Anong ganap sa mundo ng showbiz? Umani ng pansin online ang isyu hinggil sa marangyang lifestyle ni Heart Evangelista matapos kwestiyonin ng public interest lawyer at political blogger na si Atty. Jesus Falcis ang biglaang pagbabago sa estado ng aktres mula nang mapangasawa si Senate President Francis Chiz Escudero. Sa panayam sa programang Parekoy ng DWAR Abante Radyo, sinabi ni Falcis na noong 2010 hanggang 2012, bago pa man ikasal kay Escudero, normal lang umano ang pamumuhay ni Heart. Wala pa umano itong koneksyon sa mga prestihiyosong fashion events sa Paris o Milan at hindi rin suki ng mga high-end luxury brands gaya ng Balenciaga at Hermes. Nagkaroon ng espekulasyon dahil na rin sa umano'y 30 na milyong piso donasyon na tinanggap ni Escudero noong 2022 elections mula kay Lawrence Lubiano, isang malapit na kaibigan ng senador at pinuno ng Centerways Construction and Development Inc. Kabilang ang nasabing kumpanya sa top 15 contractors na nakakuha ng multibilyong pisong flood control projects ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Giit ni Falcis, hindi niya direktang sinasabing may katiwalian, ngunit nakasaad mismo sa SOCE, Statement of Contributions and Expenditures, ang pangalan ni Lubiano bilang campaign donor kaya't natural lang umanong magtali ng koneksyon ang publiko. Dagdag pa niya, dahil hindi kabilang si Heart sa listahan ng top taxpayers, mas lalo raw nagiging palaisipan kung saan nanggagaling ang pinansya para sa kanyang marangyang pamumuhay. Paliwanag ni Falcis, okay kung generous si Chiz at siya ang sumusuporta kay Heart. Pero kung questionable ang source ng wealth ni Chiz, pwede ring questionin ang lifestyle ni Heart.
Oh. Of course, generous ang asawa mo. Mamahalin ka talaga ng asawa mo. Okay yun. Kung si Chiz, let's say, generous talaga kay Heart, fina-finance yung lifestyle niya. Pero kung yung source ng wealth ni Chiz ay questionable, then now we can question Heart as well.
Oo. Oh, hindi ba
Binigyang diin din ng abogado na hindi ito personal na atake kay Heart kundi bahagi ng mas malawak na usapin ng transparency at pananagutan ng mga opisyal ng gobyerno at kanilang pamilya. Tanong ng marami, may kinalaman nga ba ang mga kaibigang contractor ni Chiz Escudero sa biglaang pag-angat ng lifestyle ni Heart Evangelista?